Bagong ramen spot na abot kaya ang presyo, bukas na po sa SM Megacenter Cabanatuan. Isang bagong kainan ang tiyak na kagigiliwan ng mga mahihilig sa Japanese food. Opisyal na pong binuksan ang KYU KYU Ramen 99 sa SM Megacenter Cabanatuan kung saan maaari nang matikman ang masasarap na ramen sa halagang ₱99 lamang. Ipinagmamalaki ng KYU KYU Ramen 99 ang kanilang abot-kayang menu na may iba't ibang uri ng ramen tulad ng Tonkotsu Ramen, Spicy Ichiban Ramen, Cheesy Tonkotsu, at Premium Umami Ramen. Bukod sa ramen, mayroon din po silang gyoza, beef gyudon, at chicken teriyaki. Bukas po sila araw-araw mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. At hinihikayat din po ang publiko na bumisita at tikman ang bagong paboritong ramen spot sa lalawigan. At para po sa karagdagang updates at iba pang food discoveries, ay i-follow lamang po ang SM Mega Center Cabanatuan sa kanilang social media pages.